Mga minamahal kong kapatid sa ating Panginoong Hesukristo, magandang gabi po sa inyong lahat. Parang wala naman kayong gana. Mas malakas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, at papasalamat ako sa inyo sa pag-imbita po sa akin sa pagdiriwang ng banal na misang ito. Ako po si Father Paul Wu. Ako po ang chaplain ng Chapel of Our Lady of the Most Holy Rosary sa SM Grand Central, sa Caloocan po, sa may bandang monumento. Nagulat ako kasi Caloocan din yung pupuntahan ko, pero bumiyahe ako ng 2 oras. Medyo malayo po ang aking pinanggalingan. Napapasalamat ako sa inyong pari, si Father Ed Molida. Ang tawag ko po sa kanya ay Tito Father kasi ang kanya pong pamangkin ay classmate ko nung ako po ay nag-aaral sa Adamson University at lagi siyang binabanggit ng aking classmate na si Tito Ed. No? Kaya nung naging pari siya, ang tawag niya sa kanila ay Tito Father. Nakitito na rin ako. No? Kaya salamat kay Tito Father Ed sa pag-imbita po sa akin sa banal na misang ito dito po sa inyong napakagandang mission area, ang San Padre Pio. Purihin natin ang Panginoon, palakpakan po natin siya. Ngayong araw na ito, pinagdiriwang po sa buong simbahan ang kapistahan ng Mahal na Birhen bilang inang nagdadalamhati. Ang tawag natin sa kanya ay Mater Dolorosa. Ibig sabihin, ang ina na nagdadalamhati, Our Lady of Sorrows. Kaya sa araw na ito, sa ikalawang araw ng ating nobenaryo, hayaan niyo po na pagnilayan ko ang mga elemento na makikita po natin sa mahal na Birheng Maria at sa ating patron, kay San Padre Pio. What are the elements that we can see from our Mother Mary and from Saint Padre Pio? Tatlong salita po ang gusto kong maalala ninyo sa gabing ito. Ang unang salita ay Mary and Padre Pio both experience calling from God. Sabihin niyo nga po, calling. Ikalawa, Mary and Padre Pio, they are both instruments of God's healing. Sabihin niyo nga po, healing.
And the third is Mary and Padre Pio both know how to endure suffering. Sabihin nyo nga po, suffering. So tatlong salita, calling, healing, suffering. Sabayan nyo nga ako, calling, healing, suffering. Pagnilayan po natin bawat isa, ang unang salita ay calling. Sabihin nyo nga po, calling. Iba yung kuliling, ha? Pagka calling, ano ba ibig sabihin ng calling? Pagtawag, no? Si Maria at si Padre Pio, pareho po nilang natanggap ang pagtawag galing sa Diyos. Si Maria, kung inyo pong babalikan sa kwento ng Pasko, siya po ay tinawag ng Diyos para maging ina ng ating Panginoong Hesukristo. Nilapitan siya ng anghel at sinabi sa kanya, "Maria, ikaw ay maglilihi at dadalhin mo sa iyong sinapupunan ang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo." Kaya binigay ni Maria ang kanyang oo sa Diyos. Sabi niya, "Mangyari sa akin ayon sa wika mo." Tumugon si Maria sa tawag ng Diyos. Si Padre Pio, sa murang edad pa lang ng 5 years old, nakaranas na siya ng pagtawag galing sa Diyos. Kaya nung edad 15 ay pumasok siya sa isang grupo ng mga kaparian na tinatawag na mga Franciscan Capuchins. At doon ibinigay ni Padre Pio ang kanyang sarili bilang lingkod ni Saint Francis of Assisi. Mga kapatid, ano ang pwede nating makuhang aral kay Maria at kay Padre Pio? Kung paanong sila ay tinawag ng Panginoon, tayo ring lahat ay tinatawag ng Panginoon. Amen? The calling of God to Mary and to Padre Pio is the same calling that God is giving us. Tayo din tinatawag ng Diyos na maglingkod sa Kanya. Tayo rin tinatawag ng Diyos na sumunod sa Kanya. Amen? Ang problema kasi minsan, hindi tayo sumusunod sa gusto ng Diyos na mangyari sa ating buhay. Mas gusto nating sundin ang sarili natin. Siyempre, sino ba naman ang hindi ayaw sundin ang sarili? Pero ang tinuturo sa atin ngayon ng mahal na Birhen at ni Padre Pio, bago mo sundin ang sarili mo, sundin mo ang Diyos. Amen? Kaya ako natutuwa ako kapag ka puno ang simbahan, lalong-lalo na kahit normal days. Oo, kasi pag Linggo, Marami talagang nagsisimba. Pero yung ganitong araw, Biyernes, no, wala namang masyadong nagsisimba, eh punong-puno kayo. At sabi kanina sa akin ni brother, kausap ko siya bago magmisa, sabi niya, buti nga Father, marami na nagsisimba. Kasi mga nagdaang taon, 5 tao lang ang nagsisimba dito po sa inyong simbahan. Pero bakit tayo puno ngayon dito? Bakit kayo naririto ngayon? Yan ay dahil tinawag kayo ng Diyos na magsimba dito. Bakit? Kasi mahal tayo ng Diyos. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. The initiative to pray comes from God. Yung desisyon nyo pa lang na pumunta dito sa simbahan, yan ay hindi inyong sariling desisyon. Yung desisyon nyo pa lang na pumunta dito sa simbahan, yan ay galing sa Diyos. The initiative to pray, the inspiration to pray comes from God. Tandaan nyo yan, ha? Ang Diyos ang unang kumikilos. Ang Diyos ang unang gumagalaw. Kaya ang misang ito, nagsimula na hindi nung kumanta ang choir. Nagsimula ang misang ito, hindi nung nagsalita ang commentator. Nagsimula ang misang ito, hindi nung nag-antanda tayo ng krus. Nagsimula ang misang ito nung nagdesisyon kayo na pumunta dito sa simbahan at sasabihin nyo, magsisimba ko kasi nobenaryo ng aming patron, si San Padre Pio. Yung desisyon nyo pa lang na yon ay galing na mismo sa Diyos. Kaya pasalamatan natin ng Diyos sa kanyang patuloy na pagtawag sa ating lahat. Nandito tayong lahat dahil tayo ay tinawag. Tulad ni Maria, tulad ni Padre Pio, tayong lahat ay tinawag. Amen? So yun po yung una, calling. Sabihin nyo nga po ulit, calling. Ikalawang salita ay healing. Sabihin nyo nga po, healing. Yan po ang isa sa very common na makikita natin sa ating mahal na Birhen at kay Padre Pio, that they both became instruments of healing. Nakakatuwa kasi dumalaw sa inyong parokya kahapon at naririto pa rin sa gilid ng ating simbahan ang imahe ng mahal na Birhen ng Lourdes. At kung kayo po ay pupunta sa kanyang groto sa Pransya, makikita niyo kung gaano karaming tao ang namiminto sa mahal na Birhen, lalong-lalo na yung mga may sakit, yung mga naka-wheelchair, mga iba't ibang karamdaman na lumalapit sa ating mahal na Birhen sa Lourdes sa Francia. At kung kayo naman ay pupunta sa San Giovanni Rotondo, sa Pietrelcina, kung saan namuhay si Padre Pio, makikita nyo rin gaano kadami ang lahat ng mga namimintuho sa kanya. Huwag na tayong lalayo. Kahit naman dito sa ating bansa, sa Pilipinas, maraming nagmamahal kay Padre Pio dahil alam nila napapagaling sila sa pamamagitan ng mga panalangin ni Padre Pio. He became a healer for us. Bakit?
Paano? Paano naging healer si Mama Mary at si Padre Pio? Ano ang naging daan para sila ay maging daan sa paghilom para sa ating mga may sakit? Simple lang po ang sagot. The reason why Mary and Padre Pio became instruments of God's healing is that they are humble enough to accept that the healing does not come from them, but it comes from God. Pwedeng sabihin ni Maria, sa akin kayo lumapit, ako ang nagpapagaling. Pwedeng sabihin ni Maria, sa akin kayo lumapit, uminom kayo ng tubig, miracle water, gagaling kayo. Pwedeng sabihin ni Padre Pio, lumapit kayo sa akin, hahawakan ko kayo, pagagalingin ko kayo. Pero hindi yan ang sasabihin sa iyo ni Mama Mary, hindi yan ang sasabihin sa iyo ni Padre Pio. Ang sasabihin ni Mama Mary at ni Padre Pio, lumapit ka kay Jesus. At dahil ikaw ay lumapit kay Jesus, siya ang tunay na nagpapagaling. Amen? The healing that Mary is giving us, the healing that Padre Pio is giving us, is not because of their own accomplishments, but it is because of their humility to accept that all healing comes from God. Amen? Parang ang sama ng tingin niyo sa akin. Kayo ba nakaranas na ng healing? Minsan kasi kapag ka sinabing milagro, ang ine-expect natin yung something spectacular, something phenomenal. Oh. Kung gusto mo ng milagro, kailangan, wow, magic. Pero minsan hindi natin napapansin na ang mga milagro pala ay yung mga maliliit na bagay na nangyayari sa ating buhay. Amen? Yung magising ka lang sa umaga, milagro na yan. Yung may makain ka, 3, 5 beses, o tulad ko, 8 beses sa isang araw. Milagro na yan. Minsan, ang mga himala na nangyayari sa ating buhay ay hindi dumadating sa mga engrandeng paraan. Minsan, ang mga himala sa ating buhay ay dumadating sa mga simpleng pangyayari sa araw-araw na buhay. Amen? And that is the message of Padre Pio and our Blessed Mother today. Never lose hope. Never stop believing that there is hope, because miracles happen every day in our lives. Kung mahal nyo ang ating Panginoon, kung mahal nyo ang mahal na Birhen, kung mahal nyo si Padre Pio, May himalang nangyayari sa buhay mo araw-araw. Amen? At yan ang hihilingin ko para sa inyo, mga parokyano ng San Padre Pio Mission Area, na sana maramdaman nyo kahit yung mga maliliit na milagro na nangyayari sa inyong buhay. Amen? So yun po yung pangalawa. Healing. Sabihin nyo nga po ulit, healing. Review tayo, children. Ano yung una? Nakalimutan na ng iba. Calling. Pangalawa, healing. Panghuli, suffering. Ano ba itong suffering? Ito po yung pinagdiriwang natin sa araw na ito. Dahil ang title ni Mama Mary na ating pinagdiriwang sa araw na ito ay Our Lady of Sorrows, Inang Nagdadalamhati. At kung narinig niyo ang ating gospel na binasa ko kani-kanina lang, talaga namang kailangang magdalamhati ni Maria. Bakit? Kasi siya ay tumayo sa paanan ng krus, kung saan nakikita niya ang kanyang anak unti-unting namamatay. Ang tawag natin sa eksenang yan ay Stabat Mater. Stabat, letter S, T, A, B as in boy, A, T. Stabat. Sabihin nyo nga po, Stabat. Mater. Ano ba yung Stabat Mater? Ang inang nakatayo. Ang inang nakatayo sa paanan ng krus. Sa katotohanan, ayoko nga yung salitang tayo eh. Mas maganda yung nakatindig. Tumindig si Maria sa paanan ng krus. Ang salitang tindig, ang pinanggalingan ng salitang paninindigan. Dahil sa bandang huli ng kanyang buhay, pinanindigan ni Maria na siya ang magiging ina ng tagapagligtas. Ang sakit nun ha, na makita mo yung anak mo unti-unting namamatay, wala kang magawa. Tatayo ka sa paanan ng krus, anak mo, nakikita mo, duguan, naghihingalo. Pwedeng sabihin ni Mary, ako na lang ang ipako niyo. Mga nanay na naririto, sigurado ko kapag ka nagkasakit yung anak niyo, di ba aakuin niyo din ang sakit? Kapag kabarado ang ilong ng anak mo, minsan gusto mo nga sipsipin yung uhog sa ilong niya, di ba? Para wag na siyang mahirapan. Para ikaw na lang kasi nanay ka eh. Alam mong nagdurusa yung anak mo, kaya kung pwede lang akuin mo yung dusa, gagawin mo. Naramdaman ko yan sa nanay ko eh. Nagka-COVID ako noong 2021. Sino ba dito nagka-COVID? Siguro kayo rin nagka-COVID. No, alam nyo, nawalan ako ng panlasa, nawalan ako ng pang-amoy. Pero nakakatawa sa akin, kahit nawalan ako ng panlasa, nawalan ako ng pang-amoy, di ako nawalan ng gana kumain.
Eh sa amin doon, naka-assign ako sa Navotas, nung nabalitaan nila na si Father Paul ay nagka-COVID, aba, nag-alala silang lahat. Sabi nila, mangangayayat si Father Paul, kawawa naman. Kaya padala natin ang pagkain. Araw-araw pinadadala yung pagkain. Ako naman tuwang-tuwa. Sabi ko, sarap pala na may COVID, wala ka nang iisiping pagkain. No? Pagka sinabi ko, Chicken Joy ngayong araw, aba, may Chicken Joy. Kapag ka sinabi ko, spaghetti ngayong araw, may spaghetti dadating. Oh, sana ganun din dito, no, sa Bagumbong. Pag gusto ko ng crispy pata, dapat may crispy pata. <laughs> Biro lang, no? Biro lang. Pero alam nyo, ang isa sa mga pinaka-inalala ko nung may COVID ako, hindi yung mamatay ako eh. Kundi baka yung nanay ko mauna pang mamatay sa akin. Bakit? Kasi may sakit siya sa puso. At kapag ka nalaman niyang may sakit ako, mag-aalala yun. Eh yung nanay ko nakatira sa amin sa Caloocan, Caloocan South, hindi dito. Yung nanay ko nakatira doon sa Caloocan, ako naka-assign ako sa Navotas. Medyo magkalapit lang, pero hindi ako makapunta dahil nga naka-isolate ako. Kaya nagdasal ako, sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob na masabi sa nanay ko na meron akong sakit, na meron akong COVID. No? Kaya pagkatapos ko magdasal, nag-video call ako sa kanyang ganyan, tinawagan ko siya, sabi ko, Mami, isasabihin ako sa'yo, huwag kang magugulat, may COVID ako. Pero huwag kang mag-aalala ha. Malakas ako kumain. Ito, may Chicken Joy. Oh, kumakain ako. Kaya huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala, okay lang ako. Aba, dinedma ako ng nanay ko. Dedma. Tapos sabi niya sa akin, may COVID ka. Oh, sige, sige, bye-bye, bye-bye. Sige na, pagaling ka. Kasi manonood pa ako ng Korean novela eh. Oh, pambihira nanay ko, parang pagpapalit pa ako sa Korean novela. Oh. Pero sinasabi ko sa inyo, pagkababa ng telepono, oras-oras, minu-minuto, tawag ng tawag yung nanay ko. Tinatanong kung kumain na ba ako, uminom na ba ako ng gamot, ano bang kinain ko, ilang oras ako natulog, na para bang kahit hindi niya sinasabi, nararamdaman ko sa puso ko na parang sinasabi niya, anak, sana ako na lang. Sana ako na lang ang nagkasakit. Sana ako na lang ang nagka-COVID. Aakuin ko ang lahat. Kasi anak kita. Kasi mahal kita. Ganyan ang puso ni Maria. Ganyan din ang puso ni Padre Pio.
Si Padre Pio, tiniis niya lahat. Yung stigmata niya, yung sugat, sakit nun. Pero tiniis niyang lahat. At tuwing nagdadasal siya, lagi siyang iniistorbo ng demonyo. Tiniis niya lahat ng yun. Lahat ng tukso, tiniis niya. Dahil alam nila, ang lahat ng pinagtitiisan nila na paghihirap ay magbubunga. Amen? At yun sana ang panalangin ng bawat isa sa atin, mga kapatid. The deeper the relationship, the deeper the sorrow. But if you want to have a deeper relationship with Jesus, if you want to have a deeper relationship with Mama Mary and Padre Pio, if you want to have a deeper relationship with your family, with your relatives, with your friends, then you must learn how to endure suffering. Amen? Matuto kang magtiis ng hirap, hindi para sa sarili mo, kundi para sa mga taong malapit sa iyo. Kasi kapag ka nakikita ng mga tao na malapit sa iyo, kapag ka nakikita ng anak mo na nilalabanan mo yung sakit mo, kapag ka nakikita ng asawa mo na nilalabanan mo yung cancer, kapag ka nakikita ng mga tao sa paligid mo na malakas ka at nilalabanan mo lahat ng pagsubok at problema sa buhay mo, ang di mo namamalayan, sila din lumalakas ang loob para sa iyo. Yon ang susi para mawala ang paghihirap. Ang tunay na susi para mawala ang paghihirap ay nasa pagdamay. Minsan kahit hindi ka na maglimos, kahit hindi ka na magbigay, minsan kahit umiyak ka lang kasabay siya, sapat na yon para sabihin na naririto ako para sa iyo. Dear friends, brothers and sisters, what are the pains that you are experiencing? What are the problems, the struggles, the challenges that you are facing? The good news today is this. No matter how painful those problems may be, it is not far from the experience of Mama Mary. It is not far from the experience of Padre Pio. Lumapit tayo sa kanila at tuturuan nila tayo na tiisin ang lahat ng mga pinagdadaanan natin. Hindi para tayo ay saktan, kundi tayo ay lalong maging mabunga sa ating buhay.
Amen? Parang ayaw ninyo. Amen? Brothers and sisters, remember this. Sometimes God breaks your heart in order to save your soul. Ulitin ko ha. Sometimes God breaks your heart to save your soul. What are the heartbreaks that you are experiencing? What are the things that breaks your heart? Is your heart broken today? Well, that may be a way for you to be saved and loved by God. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. So, yun po yung huli, suffering. Sabihin nyo nga po ulit, suffering. O, review tayo. Ano yung una? Pangalawa? Panghuli? Very good. Tandaan nyo yan. I-post nyo mamaya sa Facebook. Itag nyo ko sa TikTok. Dahil TikToker ako, ha? May mga TikTok ba kayo dito? Walang mga TikTok, ha? Yung mga may TikTok, i-follow nyo ko, ha? Father Paul Wu. Yung walang TikTok, hindi kayo maliligtas. <laughs> Biro lang, no? So sana po, ma-follow nyo ako sa TikTok. Salamat, ha? Wakasan ko sa isang kwento. Okay lang po ba?
Yes.
Wala naman kayong magagawa, no? Kasi nasa akin yung microphone. Pero ito po yung sarili kong patotoo kay Padre Pio. Batang pare po ako noong 2019, isang taon pa lang akong pare. Naimbitahan po ako na umattend ng ordination ng aking classmate na sa seminaryo na magiging pare sa Diocese of Sorsogon sa bandang Bicol. Pero bago ako pumunta ng Diocese of Sorsogon, nabalitaan ko na yung aking best friend sa seminaryo, na pari na din, si Father Kenneth, na kasama kong sa seminaryo at talagang malapit na malapit sa akin, ay naaksidente sa Bacolod. Kaya nung narinig ko na naaksidente siya, hindi na ako dumiretso ng Sorsogon, pumunta ako ng Bacolod para puntahan yung classmate kong naaksidente. At nalaman ko nung pagpunta ko ng Bacolod kung gaano kalubha yung sitwasyon niya. Nagmotor ba naman nang nakainom, nang walang helmet? Di sumemplang siya at tumama yung ulo niya. Buti na lang, hindi masyadong malaki yung biyak sa ulo, pero nagkaroon ng bleeding. Kaya ang nangyari, conscious siya, nakakakita siya, nakakakausap, pero parang wala siya sa sarili niya. Talagang parang kilala ka niya, pero iba siya magsalita. No? Kaya nagulat ako nung pinuntahan ko siya sa ospital. Sabi ko, ano bang nangyari sa classmate kong to? Sabi ko, gagaling pa kaya ito? Sayang naman, bagong pari kami. Ilang buwan pa lang kaming pari, baka mamaya matuluyan na kasi nasa ICU na siya.
Tapos sa madaling salita, naghanap ako ng matutuluyan ko sa Bacolod. Meron pong isang parokya doon. Ang pangalan ng parokya ay Grotto of Saint Padre Pio. Grotto of Saint Padre Pio. At yung bahay na tinuluyan ko, katabi lang ng parokya. Eh di nagdasal ako sa parokya, nagsimba ako. Nalaman ko, wala yung pare, nagbakasyon si Father, yung parish priest. Tapos sabi ko doon sa tinutuluyan kong bahay, nagbakasyon pala yung parish priest nyo, pwede bang magmisa ako? Kahit ako lang mag-isa, kasi di naman ako marunong magmisa ng Hiligaynon. Tapos sabi nung parish priest, tinawagan, pamisahin si Father. Sabi gano'n, Father, magmisa ka daw. Sabi ko, hindi ko kaya ng Hiligaynon, ha? Magmimisa na lang ako ng English. Tapos, alam nyo, doon sa Grotto of Padre Pio, may maliit na relic si Padre Pio. Parang nasa paanan nitong imahe ng ating patron dito. At araw-araw nagdasal ako. Sabi ko sa kanya, Padre Pio, aaminin ko sa'yo, hindi kita kilala. May iba akong debosyon, sabi ko. Mas malapit ako kay Mama Mary. Sorry, Padre Pio, ha. Pero sabi po nila, Padre Pio, marami daw gumagaling kapag ka ikaw ang nagdadasal. Sabi ko, Padre Pio, bago pa lang kaming pare ng classmate ko, huwag niyo naman siyang hayaang mamatay. May mission pa kami. At alam nyo, dinasal ko yung novena to Saint Padre Pio. At nasabi doon sa novena, pray, hope, and don't worry. Siguro pamilyar na kayo sa mga salitang yan. Pray, hope, and don't worry. At yun ang inulit-ulit ko sa isip ko araw-araw. Pray, hope, and don't worry. Isang araw nagulat ako, may tumawag sa telepono. Pagka-hello ko, yung classmate ko, si Father Kenneth. At sabi niya sa akin, anong nangyari? Sabi ko, walang yaka, muntik ka nang mamatay. Pero alam mo ba kung bakit ka buhay ngayon? Dahil kay Padre Pio. Kaya magpasalamat ka. Magpasalamat tayo kay Padre Pio.
Hindi ako nagkamali. At sigurado ako, hindi rin kayo nagkamali kung bakit si Padre Pio ang patron natin dito sa inyong simbahan. At sasabihin niya lang sa inyo, may pinagdadaanan ka, pray, hope, and don't worry. Amen? Palakpakan natin si Padre Pio. Kaya kapag sinabi kong Santo Padre Pio, ang inyong isasagot, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, mas malakas, San Padre Pio, Mahal na Birhen ng Hapis. Lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen.